Ay nagpapasalamat din tayo sa maagang pagposisyon at pagkondena o uh, pagtatakwil ni Senator Imee Marcos at Senator uh, Jinggoy Estrada mm-hmm.
Yeah.
sa maanomalya at iskandalusong
Si J- Senator Jinggoy and Senator J V also.
ah, uh, sa kanilang pagtatakwil naman, ma'am, sa maanomalya at iskandalusong pagpipirma sa alleged signature buying para ilusot kunwari na may pinipirmahan ang mga mamamayan para baguhin ang konstitusyon.
Ah, okay, that's good. Mm. Yung People's Initiative.
Yung People's Initiative na isang peke at bogus na mga hakbang sapagkat ito'y dineklara na ng Supreme Court na illegal, walang enabling law, at ito'y exercise in futility. Subalit kumakalat at uh, umaapaw, ma'am, ang mga formas na pinapaabot sa atin at tuloy-tuloy po ang pagtatanong ng taong bayan, saan po ito gagamitin, uh, ka Eric at sa Laban Kasamang Bayan?
Bigay ka ng background, <clears throat> Eric, kung ano yung ano, kung ano yung papel na yan, pinapipirma-pirma.
Sige. Uh, pwede natin mapakita siguro, Names, no, uh, sa ating uh, producer at sa ating team, uh, uh, sa online natin na support team.
Nakakabahala. Yeah.
Nakakabahala po ito ngayon sapagkat uh, tinanong na ni Congressman Edcel Lagman, saan nanggagaling ang pondo? Sapagkat bawat pirma, ayon sa mga taga Bicol, ay may mga one hundred pesos na ipinamumudmod. Ito ay ayon sa ulat na ipinaabot kay Congressman Edcel Lagman mm. mula sa Bicol, kung saan sa Albay ay gobernador ang kanyang anak kasalukuyan. Number two, ang uh, inisyatiba na ito ng kiningnan kong foreman ay uh, mayroong tinatawag na si Attorney Abad. Sino itong Attorney Abad? Kanino siya nagtatrabaho? At ano ang kanyang organisasyon? Nakalagay po siya sa form eh. Pangatlo, uh, ano po ang papel ng mga mayors at congressmen? Sapagkat ito'y binababa sa barangay, ang iba, sa aking barangay for example, ma'am, nagtatanong sila kung ito ba ay para sa ayuda, para ba ito sa crisis intervention. So habang malawak ang mga pagtatanong at hindi malinaw ang mga motibo, mas lalong nagkakaroon ng pagdududa ang taong bayan na ito ay isang political maneuver, game plan, para palabasin na magkakaroon ng sentimiento ang mamamayan through pirma or signature campaign at i-convene ng House of Representatives, kasi nakalagay doon sa form, mm. parang ito ay isa-submit sa House of Representatives kina Speaker Martin Romualdez at sa kanyang uh, sa kanila sa lower house ng Kongreso, hindi sa Senado. So kanino po nanggaling ang motibo, pundo, at ano ang layunin? Kasi hindi nakasulat anong babaguhin sa konstitusyon. So mm-hmm. ang tinitingnan ngayon ng taong bayan, Miss Ina, Brother Franco, mga, mga kababayan, ay gagamitin ito para baguhin ang konstitusyon at sasapawan ang independent participation ng Senado.
Grabe.
Sapagkat iginigiit dito na House or Congress voting jointly. E di three hundred eighteen sila at two hundred twenty-four lang ang mga senador. Pag nagbotohan, ma-outvoted talaga ang Senado. Ngayon, ang tanong ng mamamayan, kaninong interes at benepisyo ito? Lumalabas tuloy na itong pagpapapirma ay hindi para sa pagbabago ng konstitusyon lamang, kundi ito ay pagbabago mismo ng set-up ng gobyerno. At sa pamamagitan ng pagkilos ng lower house, ite-technical ngayon ang Senado sapagkat sasabihin sa kanila, Ma'am Lorraine, Miss Ina at Brother Franco, ito na ang sentimento ng mamamayan. Oo, People's Initiative ito, kaya i-convene nyo ng sarili nyo na magbago ang konstitusyon and you should vote jointly.
Yeah.
So ngayon, ang Senado, itcha-challenge ng lower house. Papayag ba dito mga senador? Nagsalita na po si Senator Imee Marcos at si Senator Jinggoy Estrada. And we know na malamang ito rin ang magiging pagtatanong ngayon ni Senator Robin Hood Padilla, Ma'am Lorraine, sapagkat hindi sinsiro at totoo ang layunin na para sa kabutihan ng mamamayan at pagsusulong ng kabutihan ng ating pamahalaan, kung hindi mga personal vested interest ng mga politiko na gusto ikutan ang ating saligang batas upang magkonsolida ng poder sa kanilang kamay.
Correct.
Ano, again, again, it's ano, very shameless kasi um, very obvious naman, no, the naked, the naked lust for power of the speaker. Kasi ang kaduluduluhan nito ay gusto niya maging prime minister, 'di ba?
Hmm. Poder. Oh, yun talaga.
So, um, it's a very cynical move again, no, na it's not, I don't think it will <laughs> ever work, no? Kasi ang, ang dami mong nilabag na batas dito.
Correct. Hmm.
It's not even a people's initiative, it's a congressional initiative, no?
No.
Na hindi yan bina, hindi yan ang nagpo-push kasi dito yung mga mga kongresista, which hindi yan papayagan ng ating mga ng ating batas, no?
Mm. Correct.
So, um, I don't know, parang for me, what is <laughs> happening to this country? Now, what is happening to Uh, parang hindi na talaga uso delikadesa at prinsipyo dito, ah.
Grabe.
Talagang garapalan, no? So, yun yung, yun yung why I don't think that this will work, because the Filipino people have matured and I have great faith in, in our institutions, the Supreme Court, the Senate, uh, most of all to the Filipino people.
Mm-mm. Yes. Hindi nila palulusutin ito.
And yeah, and sadly enough, I don't have that much faith in Congress right now.
Yes. Frank, mukhang may balita ka dyan.
Correct. Yes, uh, Ka Eric, meron nga ditong uh, natalakay uh, na nakaraan patungkol sa merong dalawang uh, senador na parehong anak ng uh, president, uh, presidente ang uh, pumalag sa umunoy yung signature campaign.
Dating president. Mm. Mm-mm.
Ito panoorin natin dahil meron tayong video patungkol sa ganitong talakayan.
Sige.
M.
Kasunod ang pagsiwalat ni Albay Congressman Edcel Lagman sa umano'y nationwide signature buying ng supermajority ng Kamara para isulong ang charter change o Chacha, ay umani ito ng pagkondena mula sa mga senador.
And this T A R would confirm two important things. One, the source of the twenty-five thousand.
Sa isang pahayag, kinundina ni Senador Imee Marcos ang mga taong umano'y nanunuhol sa mga distrito, local government units at potensyal na malagdaan na hayag at walang kahiyang pumayag sa isang inisyatiba ng mamamayan. Sa inilahad ni Lagman, ang pipirmang residente sa pinalalagdaang form para sa Chacha ay bibigyan ng isang daang piso at aniya fifty percent ng pondo ay ibinigay na sa mga alkalde at mga coordinators. Dahil dito, sinabi ng nakatatandang kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos ng pagbabago sa konstitusyon sa pamamagitan ng mga nabiling pirma na pinagmumukhang People's Initiative ay hindi tama sapagkat ang pagbabago sa ating konstitusyon ay hindi dapat ibinebenta. Ang pahayag ng senadora ay sinigundahan naman ni Senador Jinggoy Estrada. Sinabi ni Jinggoy na dapat imbestigahan ang sinumang nasa likod ng nasabing nationwide campaign. Giit niya, iligal ang pagsolicit ng pirma kapalit ng isang daang piso para isulong ang charter change. Malinaw anya na paglabag ito sa saligang batas at pagsasantabi sa democratic process. Kaugnay nito ay mayroon ng inilabas na desisyon ang Korte Suprema sa pagsusulong ng People's Initiative taong two thousand six. Ayon sa Korte, bagamat ang pagbabago ng konstitusyon ay pinapayagan sa pamamagitan ng People's Initiative, ay wala namang compliant implementing law o enabling law para rito. Matatandaan na una nang ipinag-utos ni House Speaker Martin Romualdez sa nakaraang buwan ng Disyembre na repasuhin ang saligang batas para malaman kung dapat ba itong baguhin upang maging mas kaakit-akit para sa mga foreign investors. Pero sa panig naman ni Congressman Lagman ay wala naman siyang partikular na binanggit sa kung sino ang nasa likod ng nasabing umano'y signature buying.
Frank?
Kaya nakita naman natin ang naging pahayag ng ating mga senador patungkol dito na talaga namang hindi ka karapat-dapat na gawin yung ganitong klaseng pagbili ng uh, pirma, paglagda nila.
Oh. Kung ito ay totoo, sapagkat na nagsiwalat si Congressman Lagman.
Oo. Correct, Eric. Ang gusto ko lang dito itanong, para malaman din ng ating uh, mga kababayan, eh, yung uh, sino ba ang may pakana ng ganitong klaseng uh, gawain?
Oo. Hmm. Yun.
Ah.
Maganda yung tanong na yan, Brother Franco.
Yeah.
Sapagkat uh, kung hindi at walang aamin dahil ito ay iskandaluso at maanomaliyang hakbang, at kahiya-hiya, doon tayo sa pangyayari.
Kahiya-hiya.
Ang pagbaba ng mga signature campaign ay dumaan sa mga mayor, pero mga congressman din ang tumulong para ito'y maibaba sa mga distrito nila.
Mm.
So anong interes ng mga <laughs> congressman na ito? Sinong kumukumpas sa kanila? Alam na natin kung sinong namumuno sa House of Representatives. Number one yon. Number two, nakalagay mismo sa form na kanilang ipinapanawagan sa House of Representatives na mag-convene ng Constituent Assembly. Nakalagay sa form, Franca, at dapat ang Congress ay mag-vote jointly para ma-outnumber ang Senado.
Yes.
Hindi voting separately as two separate chambers of our bicameral legislative body. So, malinaw kung sino ang may motibo. So, kung akong tatanungin mo, Frank, nanggaling ito sa mga uh, operations ng House of Representatives. Ngayon, ititrace natin kanino konektado si Attorney Abad na nagpapakilalang para siya ang contact person ng nationwide signature campaign na ito.
Mm.
Ang pangatlo dyan, Frank, sa imong tinatanong kanina, tinanong na rin ito ni Congressman Lagman, hindi man ito aandar pag walang pondo. Lumalabas na may binaba na pondo sa mga mayor. Ang binabanggit kanina ni Congressman Lagman sa balita ay fifty percent of the budget na i-release na. So kung tag one hundred pesos yan, ang target nila is mga ten to twelve million signatures. Malaki yun, Frank, one hundred billion ang gagamitin na pondo. So sino ang may kapasidad na gumastos ng hundreds of millions of pesos to close to several billions of pesos sa isang nationwide campaign na alanganin? Subalit alam natin na ang layunin ay gagamitin ito na tungtungan mm-hmm. para, sabi nga ni Ma'am Lorraine, i-convert ang Kongreso into Parliament. Ang senador ay papapayagin sila na i-absorb sila into a transition term, and then all of a sudden magre-resign daw ang presidente. Ito daw ang plano sapagkat magiging Prime Minister si Speaker of the House at hindi na magkakaroon ng eleksyon kung mailulusot nila before twenty twenty-five.
Correct ka, Eric.
So, may, so wait, wait. So, question. So, um, maganda naman siguro yun. I mean, kung, kung, kung matuloy yan, uh, siguro there are some good things about it, et cetera, di ba?
Hmm. Hmm.
Kasi yung continuity nandyan because there's a prime minister.
Hmm.
But, ang um, papayag siguro ang tao dyan, basta si Martin Romualdez, he inhibits himself. Hindi siya kasali.
Oh, they will not benefit from the result of the charter change.
Yeah. Baka pumayag tayo dyan.
Yes.
Pwede.
Correct ka, ka Eric. Uh, Ma'am Lorraine, mamaya balikan natin itong mainit na
Maganda.
Ah.
talakayan nito. Pero ngayon ay mapalad tayo dahil makakasama po natin. Walang iba ngayong umaga kundi si Asec Francis Cesar Bringas, ang uh, Department of Education Assistant Secretary for Field Operations.
Yan.
Magandang umaga po, Asec Bringas.
Good morning, sir.
Hi. Hello, good morning. Good morning, everyone.
Morning.
Magandang umaga sa mga nakikinig at nanonood.
Morning, sir.
Opo, Asec, kasama po ninyo sa online edition ng Laban Kasama ang Bayan, si Brother Franco, si Miss Ina, si Ma'am Lorraine Badoy, at ako po, si Ka Eric. Asec, pasensya na po kayo at naabala namin ang inyong mga field inspection work para sa araw na ito bilang bahagi ng inyong tungkulin sa Department of Education. Subalit mahalaga pong uh, malinawan tayo dito sa katanungan ng mga magulang at mamamayan. Una, Uh, sinasabi po ng Alliance of Communist, sorry, Alliance of Concerned <laughs> Teachers <laughs> na alam ko naman na ito ay isang urban operative organization na pinamumunuan ng mga Communist Party cadre na kasama ko, at sinasabi nila na inutil, walang programa at, at parang hindi handa ang Department of Education sa kasalukuyang sinasabi na magkakaroon ng seventeen thousand students senior high school na madidislocate doon sa pagsasarado at pagtatapos ng offering of senior high school programs sa mga state colleges and universities and local universities and colleges. Once and for all, uh, mainam po na manggagaling sa Department of Education ang paglilinaw ng ating tamang approach at tamang mga programang nakatuon sa pag-aagapay sa, sa ganitong kinakaharap na usapin sa seventeen thousand almost na madidislocate daw ng mga senior high, high school students. Go ahead po, Asec Bringas.
Okay, Ka Franco, i-clarify lang natin, no, itong seventeen thousand seven hundred, seventeen thousand seven hundred na mga incoming grade twelve, sila yung mga currently nasa grade eleven among our around one hundred sixty S U Cs and L U Cs all over the country, no?
Mm-mm.
At ito ay kayang i-absorb ng Department of Education kasi sila ay distributed over sixty schools divisions naman, no?
Correct.
Ang medyo malalaki lang na enrollment natin ay nasa uh, urban, urban cities gaya ng Marikina, uh, Makati, and Taguig.
Okay, klaro.
Sila yung malalaking enrollment. But for the rest of the S U Cs and L U Cs, very minimal yung kanilang enrollment dahil nakapag-start na rin naman sila mag-cut down ng kanilang enrollment for the past two years dahil nga yung transition period na sinasabi natin ay nag-lapse na.
Mm.
So, yung ating mga madidisplace na learners by next school year, ang lahat ng mga concerned S D Os natin uh, gumagawa na at yung iba nakagawa na ng kanilang mga transition plans kung saan na-identify na nila kung saan mga public schools or possibly uh, other private schools ang maaring pag-transferan ng mga learners na magiging affected yan.
Mm.
At ina-assure ng department na uh, bibigyan ng tama at uh, ma, um, sapat na assistance sa mga parents para yung maging transfer ng mga bata ay maging smoothless, uh, smooth, seamless and smooth para uh, hindi na sila mahirapan sa pag-transfer ng kanilang mga anak.
Klaro. Asec, uh, second follow-up question ko lang din ipapasa ko kay Ma'am Lorraine Badoy, kay Brother Franco at kay Miss Ina. Uh, gaano po kahanda ang maayos na ugnayan at coordination ng Department of Education at ng Commission on Higher Education para po sa ating uh, organisadong transisyon na ma-accommodate at maayos po ang ganitong uh, kinakaharap na usapin, uh, dahil napaliwanag nyo na nakahanda pala ng sapat ang ating Department of Education on the part of coordination sa ating uh, Higher Education uh, Commission? Uh, is there also a continuation of uh, coordinative process and activities of program related sa paghahanda sa ganitong usapin?
Uh, yes, Johnny, definitely meron, no? In fact, uh, yesterday, nakapag-issue na tayo ng directive sa ating mga regional offices and schools division offices para directly mag-coordinate na sila dun sa mga S U Cs and L U Cs mm. para maging uh, synchronized yung, yung effort ng dalawang departments or dalawang agencies para sa smooth transition ng mga smooth uh, transfer ng mga bata. At sa level naman po ng ating secretary at ng uh, chair ng Commission on Higher Education, magkakaroon talaga yan ng uh, pagpag-uusap para din uh, ma-sort out kung ano talaga yung mekanismo hmm. para mas magiging uh, maayos yung pag-transfer ng ating mga mag-aaral. Alam naman natin na yung directive talaga ng C H E D ay matagal nang na-issue yan, nire-iterate lang nila noong December, at alam ng, uh, ng both agencies na magkakaroon talaga ng ganitong situation.
Ayun, malinaw po ang mga sagot na inahayag ni Asec Bringas. Ma'am Lorraine, your interaction.
Yeah. Um, Asec, first of all, congratulations, no, to, to you and the DepEd, the DepEd team headed by the by the Vice President, no, the most trusted mm. government agency in in the country right now, no. So, um, which is really wonderful news for us who really love our children and who really wish na ang ating um, educational system will really level up. No? And we're we're seeing that this is happening, mm. which is why nga highly trusted ang ang DepEd ngayon. If you don't mind, kasi ang C P P, N P A, N D F, uh, talagang ginawa nilang recruitment ground sa ating mga eskwela hmm. as early as uh, junior high school, maybe even earlier, no? So, um, so tuloy-tuloy yung pagbabatikos nila sa DepEd. But I would like the Filipino people to hear what it is the DepEd um, is doing right now. Let's say the top the top three na priorities and thrusts para magpakilala tayo sa taong bayan even further kung ano yung direction at ano yung uh, top concerns ng ng uh, DepEd.
Uh, thank you, Lorraine. We are so we are so honored and grateful sa ating public na despite yung mga criticisms and cynicisms about the department, ay nananatiling mataas ang trust rating ng publiko mm. sa ating ahensya. Dahil din siguro ito sa mga programang inilunsad ng ating bagong administrasyon, particularly yung Matatag Agenda, kung saan nakapag, uh, nakapaglunsad na tayo ng ating Matatag curriculum, which is really an, a curriculum that aims to address yung mga learning losses natin over the past years, no? At uh, nakikita natin na maganda yung direksyon na isinet sa atin ng Matatag Agenda dahil itong Matatag Agenda, it will cover all aspects of the educational system, uh, particularly the public educational system, at na-include na rin dito ang ating mga private educational institutions. So, siguro kaya mataas ang, ang trust rating ng ating publiko ay dahil nakikita nila that these programs are really working. At itong mga programang ito ay lahat nakatuon sa mandato ng Department of Education.
Ayun.